Alam mo ba kung sino si Bugoy Drilon? Maraming Pilipino ang humahanga sa kanya dahil sa kanyang malaanghel na boses at ang mga kantang nakakapasok sa puso ng kahit sino. Pero alam mo ba ang buong kwento sa likod ng buhay niya? Mula sa simpleng anak ng magsasaka hanggang sa pagiging isang kilalang OPM artist? At higit sa lahat, bakit siya na-banned sa ABS-CBN, ang pinakamalaking network sa Pilipinas? Ano ang nangyari sa kanya? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Si Bugoy Drilon ay ipinanganak bilang J. Drilon noong Enero 1, 1989 sa isang maliit na bayan sa Ocampo, Camarines Sur. Simula pagkabata, hindi siya isinilang sa marangyang buhay. Anak siya ng mga magsasaka at tulad ng maraming kabataan sa probinsya, kailangan niyang maghirap para matustusan ang pang-araw-araw na pangangailangan pati na rin ang kanyang edukasyon. Isang bagay na nakakabilib kay Bugoy ay ang sipag at tiyaga niya. Habang nag-aaral sa University of Santa Isabel, kumuha siya ng kursong Food Service Institutional Management. Pero hindi basta-basta ang pag-aaral niya. Habang nasa kolehiyo, siya ay nagtrabaho bilang isang janitor sa kanilang kantin. Oo, habang ang iba ay nakikipag-party o nagre-relax sa college life, si Bugoy ay abala sa pagtatrabaho upang matustusan ang pag-aaral niya. Kahit na mahirap, hindi siya sumuko. Para sa kanya, ang musika ang naging ilaw sa kanyang landas. Hindi siya agad sumikat pero noong sumali siya sa Pinoy Dream Academy Season 2 noong 2008, doon nagsimulang makilala ang kanyang talento. Kahit hindi siya nanalo bilang Grand Star Dreamer, nakuha niya ang pangalawang pwesto. Hindi lang yon, dahil sa kanyang malalim at malaanghel na boses, naging instant hit siya sa mga tagapakinig. Ang kanyang debut single na Paano Na Kaya ay mabilis na kumuha sa puso ng mga Pilipino. Hindi lang ito basta kanta, naging inspirasyon pa ito ng isang pelikula na may parehong pamagat. Ipinakita ni Bugoy na sa pamamagitan ng determinasyon at pag-ibig sa musika, maaring magtagumpay kahit ano paman ang iyong pinanggalingan. Bukod sa mga kantang may tema ng pag-ibig, ang mga awitin niya gaya ng Muli at Dahil sa Pag-ibig ay naging parte rin ng soundtrack ng buhay ng marami. Hindi lang siya basta singer kundi isa ring storyteller na nagdadala ng damdamin sa bawat nota. Isa sa mga pinakamahalagang pangyayari sa kanyang karera ay noong 2017 nang ang acoustic version ng kanyang rendition ng kantang One Day ni Matisyahu ay umabot ng mahigit 2 million views sa YouTube. Hindi lang ito basta number, ito ay patunay na ang kanyang talento ay kinilala hindi lang sa Pilipinas kundi pati sa ibang bansa.
Dahil dito, inimbitahan siya ni Matisyahu mismo upang magtanghal sa isang konsyerto sa Los Angeles, USA. Para kay Bugoy, ito ang isa sa mga pinakamasayang pangyayari sa kanyang buhay, ang makita ang kanyang musika ay tumatagos sa puso ng mga tao kahit sa malayo. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin siyang lumilikha at gumagawa ng mga kanta. Nakipagtulungan siya sa kaibigang si Daryl Ong sa isang proyekto na tinawag nilang Bad Boys of R&B, kung saan binuhay nila ang mga classic R&B hits ng 90s. Nagsimula ang kanilang tour noong Oktubre 2023 sa Las Vegas at nagtapos sa Hollywood, California na naging isang malaking tagumpay para sa dalawang mang-aawit. Habang nasa Amerika, nakipag-collaborate rin si Bugoy sa Canadian 90s band na The Moffats. Nakilala nila ang isa't isa matapos makita ng bandang iyon ang isang video ni Bugoy sa Facebook. Nag-record sila ng kanta at gumawa ng music video sa Los Angeles. Bagamat hindi pa inilalabas ang proyekto, inaasahan ito ng marami na lalabas sa digital platforms. Ngunit hindi lang sa musika sumikat si Bugoy. Lumabas din siya sa iba't ibang TV shows tulad ng ASAP, Your Face Sounds Familiar at Tawag ng Tanghalan, kung saan naipakita niya ang kanyang versatility bilang performer. Bukod dito, aktibo rin siya sa YouTube kung saan nagbabahagi siya ng live acoustic sessions. Nakakatulong ito para mas makilala siya ng mga kabataan at mas palawakin ang kanyang fanbase. Ngunit may isang malaking pagsubok na dumating sa buhay niya na hindi inaasahan, ang pagkaka-banned niya sa ABS-CBN. Noong 2020, naging usap-usapan ang isang pribadong pag-uusap ni Bugoy Drilon at Daryl Ong na na-record at ipinadala sa mga executive ng network. Sa naturang pag-uusap, nabanggit ni Bugoy ang petition na kailangan lang ng 60,000 signatures para maabot ang 1 milyong tanda para suportahan ang franchise. Pero kinuwenta ni Daryl na kulang ito at hindi aabot sa target. Hindi nila alam na na-record sila at doon na umabot ang clip sa mga executive ng ABS-CBN. Bagamat wala namang masamang pahayag laban sa ABS-CBN, ito raw ang naging dahilan upang hindi na sila payagang lumabas sa mga programa ng network. Sa kabila ng lahat, nilinaw ni Bugoy na nadamay lamang siya sa issue at hindi siya nagbigay ng anumang negatibong pahayag laban sa kanyang home network. "Wala akong intensyon na saktan ang ABS-CBN," aniya, at nananatili siyang may malasakit at pasasalamat sa network na tumulong sa kanyang karera. Sa mga panayam at post sa social media, mariin niyang iginiit ang kanyang pagmamahal at utang na loob sa ABS-CBN, lalo na't dito nagsimula at lumago ang kanyang karera bilang singer. Matapos ang issue, naging tahimik si Bugoy sa media at tila pansamantalang nawala sa spotlight. Hindi siya nakabalik o nakasali sa mga kapamilya shows tulad ng ASAP Natin 2 at It's Showtime na regular niyang pinagtatanghalan noon.
Ayon sa ilang ulat at pahayag ni Daryl Ong, bagamat walang opisyal na sulat mula sa management, tila ipinahiwatig na lang sa kanila na hindi na sila welcome sa mga programa ng ABS-CBN. Masakit ito para kay Bugoy, lalo't wala siyang intensyong saktan o siraan ang network. Nadama niya ang bigat ng sitwasyon, lalo na't hindi siya nabigyan ng pagkakataong ipaliwanag ang panig niya. Subalit sa kabila ng pagkakabansag sa kanya bilang banned artist, hindi siya nagsalita ng masama laban sa network at patuloy siyang nagpakita ng respeto. Sa kanyang pagbabalik, kapansin-pansing emosyonal siya habang nagpe-perform at maraming netizens ang natuwa at naantig sa kanyang pagbabalik sa ABS-CBN stage. Ang tagpong ito ay naging simbolo ng kanyang pagbabalik sa bahay na nagbigay daan sa kanyang tagumpay. Mula noon, unti-unting bumalik si Bugoy sa mga kapamilya platforms at programa. Naging aktibo ulit siya sa kanyang music career, naglabas ng mga kanta at lumabas sa ilang digital shows ng ABS-CBN. Marami ang nagsasabing posibleng lumamig na ang issue kaya siya muling nabigyan ng pagkakataon, habang ang iba nama'y naniniwalang napatunayan ni Bugoy na isa siyang artistang may respeto, propesyonalismo at tunay na pagmamahal sa kanyang pinanggalingan. Ang kanyang muling paglabas sa network ay isang patunay na sa kabila ng mga pagkakamali, hindi tuluyang isinara ang mga pintuan sa kanya. Sa pamamagitan ng kanyang tahimik ngunit matatag na paninindigan, unti-unti siyang muling nakapaghakbang pabalik sa spotlight. Pinatunayan ni Bugoy na hindi kailangang maging maingay sa social media upang maipaglaban ang sarili. Minsan, sapat na ang katahimikan, respeto at pananatiling totoo sa sarili upang makamit muli ang tiwala ng mga taong minsang nasaktan. Sa kabila ng mga hamon, nananatiling matatag si Bugoy. Ang kanyang net worth ay tinatayang nasa 1 million pesos na galing sa mga album sales, digital music, concerts at iba pang endorsements. Hindi biro ang magtagumpay sa industriya ng musika, lalo na sa Pilipinas kung saan ang kompetisyon ay matindi. Kahit busy sa kanyang career, hindi niya nakakalimutan ang kanyang pamilya. Ayon kay Bugoy, mahalaga sa kanya na matulungan ang kanyang mga magulang at matustusan ang kanilang mga pangangailangan. Sa probinsya, nananatili siyang inspirasyon sa maraming kabataan na nangangarap din sa larangan ng musika. Isa sa mga personal kong nakikita dito ay ang pagiging mapagpakumbaba niya na kahit na sikat na siya, nananatili pa rin siyang simple at tapat.
Kaya nga, bakit nga ba naban si Bugoy Drilon sa ABS-CBN noon? Sa mundo ng showbiz, maraming nangyayaring hindi agad nakikita ng publiko. At minsan, isang simpleng pribadong usapan ang nagdudulot ng malalaking pagbabago sa karera ng isang artista. Ngunit sa kabila ng kontrobersya, napatunayan ni Bugoy na ang tunay na talento at kabutihang loob ay hindi kailanman mapipigilan. Ang kwento niya ay paalala na kahit anong hamon, basta't may puso, determinasyon at pananampalataya, ay darating ang panahon ng pagbabalik at tagumpay. Ikaw, naranasan mo na bang ma-misunderstand sa isang bagay na hindi mo naman intention? Paano mo ito hinarap? Share mo sa comments below ang iyong kwento at baka kwento mo na ang maka-inspire sa iba. Huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates.